Paano ba magbabad sa bagong motor?
Paano ba magbabad sa bagong motor? You mean bago yung motor mo? Ibababad mo yung throttle, gano'n, no? Bang! Bang! Alam mo, depende. Depende yung sagot dyan. Ah, bali sa akin, ang sagot ko dyan, base sa experience ko sa mga big bike, tulad nitong mga to, at nandun pa sa labas yung iba, meron mga iba-ibang klase ng mga big bike. Tara, pag-usapan natin dito. Merong mga sports bike. Sports bike. Yung mga sports bike kasi, ayun yung mga mga na break-in na sa planta. Kumbaga kahit i-hard break-in mo yan o soft break-in, okay lang. Pero yung mga small bike, medyo yung romat niyan eh medyo sapat lang ang romat ng mga small bike. Kaya dapat soft break-in lang. Kumbaga mula dito sa Cavite hanggang Tagaytay, balikan, pwede mo na siyang ibabad. Pero hindi yung babad na sandaan, walang minor-minor. Siyempre, kailangan babad mo siya siguro mga uh, thirty to forty kilometer. Yun lang.